Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos, wala daw solusyon sa mga problema ng mga magsasaka at mangingisda, ayon sa Pamalakaya. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Tinuligsa ng grupo ng magsasaka ang tinaguriang Kilusang Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos at sinabing nabigo itong matugunan ang ugat ng kanilang paghihirap at hindi nagbibigay ng tunay na solusyon sa mga problema ng bansa. Kahapon lamang naganap ang nasabing rally sa Quirino Grandstand, Manila, kung saan inilunsad ang Bagong Pilipinas branding na nagsimula noong 2023. Ang nasabing event ay may layuning magbigay ng pag-asa at inspirasyon na makilahok sa pagpapaganda ng bansa sa pamamagitan ng pagkakaisa. Gayunman, para sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas, hindi nito mapapabuti ang buhay ng mga mangingisda hanggat ang parehas na polisiya sa ekonomiya ang umiiral. Dagdag pa ng Pamalakaya, kailangan ng mga Pilipino ng mga konkretong hakbang upang matugunan ang mga krisis sa ekonomiya katulad na lamang ng inflation at pagkawala ng buhay at kabuhayan dahil sa pagkasira ng kapaligiran at hindi isang mababaw na rebranding. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.